Ngayong araw nga guys, nagpunta nga kami ngayon dito sa may Barangay Canaan West, Rizal, Nueva Ecija. Meron kasing bagong tourist attraction dito kung saan magandang view ang makikita.
Meron. Mo.
Meron nga mga nagsasabi na kapag napunta mo daw itong lugar na to, para ka rin nagpunta sa may Sitio Baa, Malico Viewpoint at Daang Kalikasan ng Pangasinan. Pero sa totoo lang guys, dito lang to sa may Rizal, Nueva Ecija.
Pero
Katabi nga lang pala to ng bayan ng San Jose City, kaya medyo malapit lang yung biyahe namin.
siya.
Kapag nagpunta ka nga pala dito sa lugar na to, meron nga palang mga bahagi ng kalsada na ginagawa pa. Kaya kung makikita nyo sa video, ayan, medyo rough road pa yung dinadaanan. Mas magandang pumunta rito ng maaraw kaysa sa umuulan kasi kapag umuulan, sobrang putik na nadadaanan.
Kaya
Konting rough road lang naman guys yung dadaanan mo rito.
konting
Sa kada beses ko pupunta ka rito, magbaon ko na rin ng tubig at pagkain mo kasi medyo malayo yung bilihan ng pagkain. Sobrang worth it guys pag napunta ka na rito kasi pag napunta ka na rin sa may tuktok na bundok, talagang magandang view ang makikita.
kain dito. Mo.
Nakakawala ng stress eh. Big shoutout nga rin pala dito kila kuya na mga gumagawa ng kalsada.
Kaya nga.
Ayun, binigyan natin sila ng sticker kasi tinanong nila tayo kung nagbablog daw ba tayo. Sabi ko, oo. Kaya yun, nanghingi sila ng sticker. Kaya binigyan natin sila ng sticker. Tinanong na rin natin sila kung pwede ba tayong dumaan hanggang dulo. Ayun, so pumayag naman sila kaya pinadaan nila tayo. Maraming salamat nga po pala sa pagpapadaan niyo mga kuya.
Sa may Facebook.
CHADventures.
Kuha tayo ng sticker.
Dito. Sa wakas nakahalubilo.
So ngayon guys, uh, andito tayo ngayon sa may Barangay Canaan West, Rizal, Nueva Ecija. Ngayon, itong lugar na ito pinuntahan natin, uh, ginagawa siyang kalsada, bundok. Pero sa ngayon, di pa siya tapos. Kung makikita nyo guys, ayan, uh, kalahati pa lang nung kabilang side yun na sisimento. Hindi pa siya totally pwedeng daanan sa mga tao. Pero yung mga single, nakakapasok na. So ito guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong lugar na to.
You are now listening to thirteen Beats Exclusive.
Tara na, halika na, sumama na tayo. Mag-ikot at libutin natin ang mundo. Puntahan mga lugar at ating tanawin. Kasama natin ang motovlogger na si CHADventures. Tara na, sumama na, walang iwanan. Lakbayin natin mga kapaligiran. Mag-rides tayo kahit saan nyo gusto. Halika, tara na, sasamahan ko kayo. Tanawin natin yaman ng ating bansa, mga kabundukan at karagatan. Tara na't mag full tank ating puntahan. Bago bumiyahe, kailangan muna magdasal. Alisin ang negatibo, positibo lang. Sama-sama ang lahat, walang maiiwan. Sa biyahe ni CHADventures na inyong kaibigan, dadalhin kayo sa kasiyahan. Malubak o matarik man ang daraanan, basta tayo ay sama-sama lang. Magkaroon ng memories na di natin malilimutan. Mga rides natin na puno ng kasiyahan.
You are now listening to thirteen Beats Exclusive.
Tara na, halika na, sumama na tayo. Mag-ikot at libutin natin Ang mundo. Puntahan mga lugar at ating tanawin. Kasama natin ang motovlogger na si CHADventures. Tara na, halika na, sumama na tayo. Mag-ikot at libutin natin ang mundo. Puntahan mga lugar at ating tanawin. Kasama natin ang motovlogger na si CHADventures.
You are now listening to thirteen Beats exclusive.
So guys, kung makikita nyo, ayun yung mga tao. Ginagawa nila yung kalsada. Siguro nasa one half na ng kalsadang to yung natatapos nila. Kasi yung mga banda ron, tapos na ron. Ngayon dito na lang. Hanggang doon sa dulo, yun yung tatapusin nila.
You are now listening to thirteen Beats exclusive.
Tara na, halika na, sumama na tayo. Mag-ikot at libutin natin ang mundo. Puntahan mga lugar at ating tanawin. Kasama natin ang motovlogger na si CHADventures. Tara.